Hello everyone, it's me again, Anday Marikit, and welcome to my channel. Oh my God. Pagi ako dum. Pagi ako bi. Ah, pagi ako ko dong oy. <laughs> So guys, ang update sa atong pabahay, oh, ayan na. Gamay na lang joy kuwangs nga maatupan na na siya. Hoy! <laughs> Waday ka katod nako? Ngi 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 ngi. Ha? Arat na. Abi kog abi kog nasaag ka.
Na, si Malin.
Pailisa na si Malirin ko.
Malin! Ilis ka! Tara na, Johnny.
So tungod kay um, init ang panahon no today, so ang mga tubig diri guys is nangawala na. Nangahubas. So na dong. Ay patakag inom dong kay mag maglain ang imong kabuhi. Oh guys, may dumating na palang bagong mga kuan balas.
Tara na, Johnny. Bala ka, Johnny.
Ha?
Bala ko.
Bakit? Ah, dara, dara, diri, diri, diri. Ta tubig. Go. Bilis. Ay, si Dudong guys, nag-enjoy sa kuan, tuktok ng buhangin. Dong, ba sharp ba dyan, Dong? Dong. <laughs> Hayahay ba dyan? <laughs> Hayahay daw guys. Nya gusto ta mo sa kani Pugi kasi lang nagtaki ang si Pugi oy. Si Dudong oh, hayahay ang buhay. Amunda, top of the world, I'm looking down on creation. <laughs> Kay masa nakapaw? Oh. Nakahimasa na ka? Dudong. Okay ris Dudong dia. Ah. Lami ang kahimtang ni Dudong dia uy. Pau? Pauline? Nakahimasa na ka? Very good. Dali na. Ngadto agi kay way gahi.
Lapok.
Ang ana, ana, ana.
Uy, lapok dara. Lapok dara, Johnny.
Adir kay gahi naman dinhi ay.
Sa diri ay.
Ya, di ba sabi ko sa iyo doon ka dumaan? Kasi gahi na ang yuta.
Na, dara, Johnny ay.
Guys, ang ilalom ba kay ko ano siya, gangking na. Kanang clay siya, clay.
Dara, Johnny ay.
Aw, buga buga.
Unya pag diri po dapit, mao na siya nga ang top view diri. Paakyat na ni siya paingon diri, no? Ha? Okay na? Labala ka dyan. Unsa man gi? Achiba. Ha? Di ara. Oh, nara ko sa babaw guys, no? Oh, di ba? Oh. Na. Munaog na ri ka.
Dili. Ay dili. Ay dili.
Mga to ta basketballan niya pao?
Oh.
Ah, sige.
No. Ayaw.
Ha?
Dili na punta.
Way way ayo pagkaimas na dong.
Sa bulan.
Dali nga ri. So nag-wiring na sila guys, oh. Nana siya kuan. Ina ni ba? Harapan diyo. Hindi makita. Naka na mga pula-pula ba nga kuan sa wire.
Dili.
Unsa ba? Tawagan na si Malirin ka, dali. Kay para makaari na siya sa mataas na tuktok ng bundok. <laughs> O, di ba?
Dili unya na lang.
Ha?
Ay bola dito.
Sige na nga agi bilis.
Isa Juni. Ta. Tara na.
Asa man?
Dito si Maling.
Sige, sige, sige.